Toy. Dali, Toy. Togi. Ah, gitawag ko siya. Gitawag ko lang dayon ko mopalapit, Toy. Mangape ka man, Toy? Toy, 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 mangape ka man, Toy? Ha, Toy? Ha, mangape ka man? Ay, kay diri ka man nangarusko sa akon tupad. Lakat to. Lakat to, lakat to. Lakat na to kay gapangape pa ko, way ka pa di pagkaon. Toy. Psst. Lakat na lang to. Lakat na. Kay gapangape na ko. Lakat na. Lakat na, lakat na. Kay gapangape na ko di. Gapangape lang ko di. Toy. Psst. Kaintindi siya, guys. <laughs> Naglakat siya. Ahay. Tawgon ko siya liwat, guys. Toy, dali di, Toy. Toy, dali di. Dali di, dali di. Dali di. Dali di. Toy. Dali di, dali di. <laughs> Way na siya nagpalapit. Nataka na siya. Kay abi kape lang gid ang ara sa imo, da manawag-nawag ka pa sa akon, tapos pabalikon mo na ko liwat. Good morning, everyone. Kape ta, guys. Aga ko pa napagtripan ang amon nga dugi-dugi dog. Amo ni nga mga ido nila dinhi, darling ko nga kung may maglabay kung gab-i, kag hindi kilala, makagatan lang gid siya. Makagatan lang gid. Kay ngaa, kamangtas gid siya nga mga ido, guys. Ay! Hi, Dong! Nakibot ako kay Budong. Kiss ko anay, bi. Pakisa ko anay, bi. Kay si Taginggi tulog pa man to, bi. Kiss ko anay, bi. Diin ka nagtulog kagab-i, Dong?
Tuod, hambal mo ni Tinggi.
Ay, didto ka sa sulod nagtulog. Diri sa pihak. Kay para kita gid na sa camera ang palangga nga bata. Ay, Chay, morning. Ang bawo kay hikap ko, wala man ni gapanagturuok man. Amo ni hinablos nga gwapo-gwapo, guys. So, may klase ka, haw?
Wala.
Nga aga ka pa nagbugtaw?
Wala lang. Iya, dyan naman to.
Wala akong kape eh. Pukawa to si Taginggi. Pukawa to si Taginggi. Dali.
Maawas ang tubig?
Pero gipatay ko na na siya before nag-awas. Kape ta, guys. Kay dugay-dugay maligo na naman ko, guys.